Guys, hapon na kasi pauwi na kami. Kasama ko yung junior ko. Smile naman sa camera para naman sabihin nila mas gwapo kayo sa akin. So guys, kahit pa paano eh, may kuha tayo ngayon. Pwede yan, no? Pang ulam-ulam, ganyan, oh. Pero ganyan, pang ulam-ulam, diba guys? Yung... Salamat nga pala sa mga followers ko dyan, mga sumasumabaybay sa akin. Maraming salamat talaga sa inyo. Ngayon may bagong vlog na naman tayo para sa paniniksay. Yung guys, hapon na kasi oh. Baka abutin kami ng wakwak dito eh. Uwi na kami. Ayan oh.
Sambod-sambod yan, guys. Up. Wag lang, wag.
Guys, tambak. Guys, ito na yung nakuha natin sa paniniksay oh. Hapon na kasi. Ito na. Okay na to guys, kahit papaano may ulam na tayo. Dalawa, tatlo, apat, lima, anom, walo, walo, siyam, sampu, isa, labing dalawa. Plus tatlo na binigay tayo. Quinse guys. Ayan.